Tagan kaayo.
Chaka.
Hi, madam. Ano ang ipagawa natin?
Ah, magpa-short hair.
Short hair ka hanggang saan? Hanggang dito.
Here.
Tapos, after short hair,
Then, medyo ash blend siya.
Ah, okay, magpakulay ka.
Yes.
So, aware ka naman sa bleach, di ba?
Yes.
So, mag-dry. After bleach, after one week, makikita mo talagang hair mo na medyo mabalik talaga yan, mag-yellow yan, mag-blonde ang hair mo.
Yes.
So, i-dark lang natin konti para perfect kayo ang ash gray mo.
Good.
Ready ka na?
Ready.
Okay. Sayang ang hair. Hindi ka pa ma-back out. <laughs> Ay, mga kalugit, putulin natin ang hair niya hanggang dito. Sayang kaayo yung hair niya. Oh my God. Hanggang dito, no?
Mm-mm.
Ay, Ginoo ko, sayang.
Pero na lang.
Ipasa na lang sa imo ni.
Sunshine.
Mo gilipot lang ako.
Mm.
Oh, ayan, dito.
Dire.
Ay, dito.
Ah.
Okay. Uy, Ginoo, kasayang, my God, mga kalugit. Tingnan niyo, oh. Huwag ka na magkabahan.
<laughs> Naputol na gid siya.
Ayan, hindi ka na ma-back out. Ayan, putol na. My God. Ay, kasayang. Hindi ka na pwede lalabas.
Broken hearted ka.
Broken hearted siya. Okay na, pwede ka na uwi. <laughs> So, ayan mga kalugit, ipapakita ko later ang result sa kanyang hair. Okay. So, ayan mga kalugit ha. Hindi sakit.
Dili na.
May high blood ka, wala?
<laughs> Wala.
<laughs> High blood, wala. Wala. Madam. Sakit dili.
Dili. Jokes lang.
Ha?
Okay lang.
Okay lang? Nga magpuspos?
<laughs> Dili, okay lang ba? Normal lang man jud na sa ano, mag-color.
Sa?
<laughs> Lahi lagi siya gano.
Yellow man gud sa dalom.
As in.
Aro. Sakit? Daghan kaayo.
Chaka.
Hmm? Hala, sorry kaayo.
Prank ba to?
Hindi prank, uy.
Prank ba to?
Prank daw. Ikatawa na lang.
Hindi, lahi man gud ang ano niya, ang shade niya sa o tanawa.
Saan?
<laughs> Lahi siya.
Dili, uy.
Ikaw ang prank!
No na?
Huli! Pero di kulong!
Ano? Yawan mo yung kakablit siya na ano, hindi dyan magkulay dito. Actually, ang hina pa tayo kay prank ba?
Kay kung ano, kay kung pareho ni siya og ano, motuo jud ko. <laughs> Kay katong pagbira nimo kay alam mo, murag legit siya pero lahi siya ano.
Nahuli ako mga kalugit, hindi natuloy. Ayan. O, shoutout pala ha, 2 million views na po tayo sa prank natin kahapon. O, diba? Sayang.
5 million sana.
Sana scripted ko na lang tayo. No? Nagplano tayo ni ba? Tapos, mag-wild-wild siya, no? Ay, Diyos ko. Pero hindi man lang yung scripted, no?
Mm.
Ay, Diyos ko, sayang. Okay lang. Char lang. Nahuli dyan sa kay, diri man gud iba ang kulay, no?
Oo, ibang kulay.
O, tanim na nyo ang kalugit. Huli, pero di kulong. <laughs> Ay, Ginoo ko. Dai Mark, oh, blower, Dai Mark. Ikaw, blower, oh. Ay, mga kalugit, ang ganda ng color ni Madam, oh. Di ba? Mag-hi sa kadam.
Hi.
Ayan, nag-face mask si Madam, nahiya siya. Yun na siya. Ayan, dyan ako sa ano, sa Kalimutan Festival. Iba si DI. Iba si DI ang kulay. Mga kalugit, see you later sa ano, sa result. Hindi sakit.
Dili man.
May high blood ka, wala?
<laughs> Wala.
<laughs> High blood, wala. Wala. Madam. Sakit dili.
Dili. Jokes lang.
Ha?
Okay lang.
Okay lang? Nga magpuspos?
<laughs> Dili, okay lang mo. Normal lang man jud na sa ano, mag-color.
Sa
<laughs> Lahi lagi siya gano.
Yellow man gud sa dalom.
As in.
Aro, oh. Sakit? Ano? Tagan kaayo.
Chaka.
Hmm? Hala, sorry kaayo.
Prank ba to?
Hindi prank, uy.
Prank ba to?
Prank daw. Ikatawa na lang.
Hindi, lahi man gud ang ano niya, ang shade niya sa o tanawa. Lahi siya.
Ano? Yawan na yung kabless. Ano, hindi dyan magkulay dito. Actually, ang ina ko taas kay i-prank ba?
Kay kung ano, kay kung pareho ni siya og ano, motuo jud ko. <laughs> Kay katong pagbira nimo kay alam mo, murag legit siya pero lahi siya ano.
Nahuli ako, mga kalugit, hindi natuloy. Ayan. Oy, shoutout pala to. 2 million views na po tayo sa prank natin kahapon. O, diba? Sayang. Eh. Sana scripted ko na lang tayo. Nagplano tayo ni ba? Tapos, mag-wild-wild siya, no? Ay, Diyos ko. Pero hindi man lang yung scripted, no? Ay, Diyos ko, sayang. Okay lang. Char lang. Nahuli dyan sa kay... Diri magudo, iba ang kulay, no?
Oo, ibang kulay.
O, taning na nyo mga kalugit. Huli, pero di kulong. <laughs> Ay, Ginoo ko. Dai Mark, oh, ang blower, Dai Mark. Ikaw blower, oh. Ay, mga kalugit, ang ganda ng color ni Madam, oh. Di ba? Magay sa kadam.
Hi.
Kaya, nag-face mask si Madam, nahiya siya. Kaya, Day.
Sure.
Ayan, dyan ako sa ano, sa Kalimutan Festival. Iba si Ay. Iba si Ay ko. Mga kalugit, see you later sa ano, sa result. Madam, tapos na. Ano masasabi mo?
Perfect siya.
Perfect?
Yes.
Ayan. Ang ganda, mga kalugit, oh. Oh, ayan, oh, tingnan niyo ang hair niya, oh. Di ba? Ash blonde na ash blonde ang hair niya, oh. See? Ang gusto niya kasi hindi mawala yung blonde sa kanyang hair. Ayan, mga kalugit, oh, tingnan niyo, napakaganda. So, pinaprank namin, hindi natuloy kasi na-shock siya ang kulay na yung buhok na pinakita ko, hindi kakulay sa kanyang buhok. So, ayan. Okay lang ang kulay, Dam?
Yes.
Ang gupit?
Okay lang.
Okay lang. O, di ba? Ganda siya, oo. Wow, Barbie Barbie.
Na-achieve jud siya.
Oh. More on customer sa tindahan. <laughs> O, di ba? Ayaw lang ligoy ugma ah. Mga 2 days lang nimo siya ligoy o 3 days para
Gani. Para dili dayon siya mag-fade, no?
Para ang color. Tapos hindi ka gid sige shampoo. Conditioner lang ka.
Conditioner lang.
Para nindot, oh, nindot siya, oo. Ayan ang sa likod, mga kalugi, tingnan niyo. Oh, see? Oh, ganda siya. Volume na volume. Nawala na yung ang ano niya kanina, yung dry hair. <laughs> Tapos ngayon, ito na.
Sure ka, madam? Okay lang. Ipa-black na to imong buhok.
Yes. Uy, should be.
<laughs> So, ayan mga kalugit, napakaganda na, oh. Oh, di ba? Oh. Ayan, dito lang yan sa Sherwin Ladrido Salon. Ayan, happy 125,000 followers na tayo sa ating Facebook page sa salon. Oh, di ba? Sa Mr. Ingrown, half million. Oh, di ba? Oh. Thank you so much, madam.
Tapos kay Dan mo.
Perfect.
Ha?
Tapos kay Dan mo buhok.
Nice gani siya. So, ayan mga kalugit, meron tayong customer mga kalugit. So, ayan, customer po namin. So, ngayon, so nagpa-bleach siya ngayon mga kalugit. Ipa-prank natin siya mga kalugit. Kasi para enjoy tayo mga kalugit. Para hindi natin seryosuhin ang buhay. At sa mga shoutout po mga kalugit, sa mga followers natin dyan, huwag niyo seryosuhin ang prank. Uy, kahit mag-prank ako, dami pa rin ako mga customer. Gusto nga ng ibang mga followers ko na enjoy sila sa mga prank ko. Pero hindi naman totoo talaga nasunog ang buhok nila. Iniingatan ko po ang kanilang buhok para hindi masira. At saka mga kalugit, iniingatan ko po ang kanilang mga buhok. Huwag kayong mag-alala, prank lang po ito. So ayan, ito po ang buhok niya mga kalugit. Dahil yellow po ang kanyang buhok. I-bleach po natin ito, tapos ilagay natin sa kanyang ulo. So makikita niyo po mga kalugit, ang result mamaya, ang ganda ng kanyang buhok. So ayan, ready na ako mga kalugit na i-prank natin siya. I-bleach muna natin ito para lalabas yellow siya mga kalugit, no? Sa mga followers ko, huwag kayong magalit. Prank lang po ito. Prank, P-R-A-N-K. Prank lang po mga kalugit. So ayan, i-prank, pupunta ako doon, i-bleach ko muna ito, i-yellow-yellow ko muna para hindi ba malaman na prank lang pala. Ay, na ano, hindi totoo. So yung mga kalugit, so papakita ko sa inyo. So tara, see you later.